Kahit anong pilit ng Russia, hindi pa rin nila makuha ang Pokrovsk. Patuloy talaga ang pagsubok nila. Sa halos buong panahon ng digmaan sa Ukraine, ang mahalagang lungsod na ito ay matagal ng target ng Russia dahil sa kahalagahan nito sa lohistika ng Ukraine at sa papel nito bilang pangunahing kuta sa Donetsk. Pero paulit-ulit na umatake ang Russia at paulit-ulit din silang nabigo. Noong Agosto 28, sumugod ang Russia sa Pokrovsk gamit ang armored na sasakyan na layong mapasok ang lungsod. Iba ang plano ng Ukraine. Habang sumusugod ang MGA tangke ng Russia, inakit sila ng Ukraine sa bitag. Ginamit ang High Mobility Artillery Rocket System para sirain ang MGA tangke. At nabigo muli ang pag-atake sa Pokrovsk. Noong Setyembre 1, iniulat ng United 24 Media na napaurong ng Airborne Forces ng Ukraine gamit ang HIMARS, ang kolum ng armadong sasakyan ng Russia na nagtangkang sumulong sa Pokrovsk. Bagamat lumabas ang ulat noong Setyembre, inilunsad na ng Ukraine ang nakamamatay na bitag ng High Mobility Artillery Rocket System noong Agosto 28. Nagsimula ito ng madiskubre ng Ivan Franko Group ng Ukraine, Reconnaissance Unit ng ika-79 Air Assault Brigade, ang isang mekanisadong assault group ng Russia. Naglakbay sila ng 6 na milya sa likod ng front lines sa Pokrovsk. Mahusay ang MGA tangke dahil hindi sila napansin. Pero malalaman nila na kahit makarating ng 6 na milya sa likod ng kalaban, walang saysay lalo na kung sasabog ka rin sa huli. Pinanood at inaral ng grupo ni Ivan Franko. Nalaman ng grupo na ang armadong hanay ay may 7 sasakyan, kabilang ang ilang tangke at infantry fighting vehicles. Kasama ang 100 sundalo, ilang nakasakay sa convoy ng tangke, infantry fighting vehicles at motorsiklo. Maaaring mukhang kakaibang pagpili ng sasakyan iyon. Pero ginagamit na ito ng Russia sa malaking bahagi ng 2025. Nagbibigay ang motorsiklo sa MGA sundalong Russian ng bilis at liksi laban sa drone ng Ukraine. Iyon ang lohika. Kung totoo nga ba iyon ay pinagdedebatehan PA. Bukod PA rito, ang MGA tropang nakasakay sa motorsiklo ay kailangang isakripisyo ang armor na ibinibigay ng MGA tangke at mas matitibay na sasakyan. Ibig sabihin, kapag naabutan sila ng drone, tiyak ang kamatayan. Ginagamit PA rin ang motorsiklo ayon sa grupong Ivan Franko, pati MGA tangke, infantry, sasakyang pandigma, at maraming tropa. Maaaring magdulot iyon ng matinding pinsala kung makakalapit sa depensa ng Pokrovsk. Kailangang may gawin. Sa Telegram, ibinunyag ng grupong Ivan Franko ang tugon ng Ukraine sa natuklasan. Ang crew ni Ivan Franko, katuwang ang High Mobility Artillery Rocket System Team, ay nagdulot ng malaking pinsala sa kalaban. Ayon sa grupo, Hindi nakarating sa unahang posisyon ng ika-79 Air Assault Brigade ang armadong grupo at natalo sila. Patuloy na susubukan ng kalaban na magsagawa ng meteor assaults sa ating MGA posisyon pagtatapos ng grupo. Laging handa ang IFG at masayang ipadadala lahat sa konsyerto ni Kobzon gamit ang MGA drone mula sa komunidad ni Sternenko. Patuloy susubukan ng Russia kunin ang Pokrovsk, ngunit paparusahan sila ng Ukraine sa bawat pagtatangka. Nagbigay ang United 24 ng dagdag detalye sa ginawa ng Ukraine. Ayon dito, tumulong ang grupo ni Ivan Franko sa pagkoordinana ng dalawang High Mobility Artillery Rocket System strike na sumira sa MGA Ruso. Ang unang strike ay tumama habang gumagalaw ang hanay. Dito mahalaga ang presisyon ng High Mobility Artillery Rocket System dahil kaya nitong tamaan ang gumagalaw na target at magdulot ng kalituhan. Kasabay ng malakas na pagsabog sa hanay, ang unang pag-ataking ito ang nagpahinto sa hanay na nagbigay daan sa MGA drone operator ng Ivan Franko Group na pakawalan ang isang maliit na grupo ng MGA First Person View o First Person View drone upang umatake ang MGA sundalo at sasakyan na di tinamaan ng unang High Mobility Artillery Rocket System strike. Pagkatapos ng drone mission, naglunsad ang Ukraine ng High Mobility Artillery Rocket System strike na tuluyang tumapos sa natitirang MGA sundalo. Kumpiyansa PA sila ilang sandali lang ang nakalipas dahil nakapasok na sila sa likod ng MGA linya. Gusto ng Russia na itanggi at sabihing hindi nangyari ang atake at nagsisinungaling ang MGA sundalong Ukrainian tungkol sa pagkawasak ng armadong kolum. Pero, gaya ng madalas mangyari sa digmaan, kung saan palaging ginagamit ng Ukraine ang social media at sarili nilang MGA recording para labanan ang disimpormasyon ng Russia. Mayroong video ng pag-atake. At pinatutunayan nito na ginawa ng Ukraine ang eksaktong sinasabi ng grupo ni Ivan Franko na ginawa nila. Inilathala sa YouTube ng The Military Show, tumatagal ang video ng MGA 3 minuto at ipinapakita nito ang halos buong High Mobility Artillery Rocket System strike habang nangyayari ito. Ito ang unang kuha ng armadong hanay ng Russia, malamang galing sa reconnaissance drone ng grupo ni Ivan Franko na nakapuwesto sa taas. Walang nakapansing Ruso na natunton na sila ng Ukraine hanggang ilang segundo bago ito nangyari. Malakas na pagsabog ang nagpalipad ng alikabok at usok ng tamaan ng unang High Mobility Artillery Rocket System strike ang target. Nawala sa malaking ulap ng usok ang dalawang sasakyang nadamay sa pagsabog. Nagmadaling tumakas ang natirang MGA sasakyan mula sa hukay na ginawa ng High Mobility Artillery Rocket System. Nagpalit ang video sa drone footage ng grupo ni Ivan Franko habang nililinis ang MGA na tirang buhay. Isang first-person view drone ang mabilis na lumalapit sa sasakyan bago ang mismong tama.
May reconnaissance drone na kumukuha ng pag-atake mula sa ibang anggulo para ipakita ang bisa nito. Ilang ulit ang proseso habang ipinapakita sa screen ang MGA sasakyan na tinatamaan ng first-person view drone. Sa isang atake, tinamaan ng drone ang sasakyan. Kaya ito'y sumabog sa malaking apoy na walang nakaligtas. Sa huli, ipinakita ang ikalawang malakas na atake ng High Mobility Artillery Rocket System na tuluyang sumira sa natitirang hanay. At iyon na iyon. Walang laban ang MGA sundalong Ruso. Pagkakita pa lang sa kanila ng Ukraine, tapos na agad ang lahat. Ibinahagi ng Euromaidan Press ang pinakahuling bilang ng nasawi sa High Mobility Artillery Rocket System attack ng Ukraine. Bawat sasakyan ay nawasak sa pagsalakay ng Ukraine at hindi bababa sa 50 sa 100 sundalo na kasama sa hanay ang nasawi. Hindi pa tiyak kung ilan ang nasugatan o nakatakas sa rocket at drone ng Ukraine. Idinagdag din ng Euromaidan Press na ang hanay na tinarget ng Ukraine ay pinaniniwalaang kamakailan lang ipinadala mula sa rehiyon ng Kursk ng Russia. Ipapaliwanag namin kung bakit may malaking hanay sa rehiyong inaasahan ng Russia gamit ang mas maliliit na unit nitong MGA buwan. Pag-uusapan PA natin ito sa video. May tanong muna tayo. Bakit High Mobility Artillery Rocket System ang pinili ng Ukraine laban sa armadong grupo ng Russia sa Pokrovsk? Mas madaling sabihin, panoorin mo na lang ang video ng pag-atake at magpasya ka. Mas pinatunayan ng pangalawang High Mobility Artillery Rocket System Strike, nakuha ng Ukrainian drones ang lakas ng sandatang ito. Ipinapakita ng lawak ng pagsabog na kayang pabagsakin ng High Mobility Artillery Rocket System ang ilang armored vehicles kapag nagsama-sama ang MGA ito. Dapat masusing suriin ang sandatang gawa sa United States na ito. Gawa ng Lockheed Martin at dinevelop ng British Aerospace Systems ang sasakyang nagdadala ng sandata. Ang High Mobility Artillery Rocket System ay isang mobile artillery rocket system na walang kapantay na kayang ilabas ng Russia. Ang natatanging katangian nito ay pinagsasama nito ang matinding lakas ng putok na inaalok ng isang multiple launch rocket system, multiple launch rocket system, at ng isang wheeled chassis. Pinapayagan nito ang High Mobility Artillery Rocket System na mailipat sa kahit anong lokasyon kung saan ito kailangan nang hindi kinakailangang baklasin ang sistema. Kailangan lang sumakay ng MGA operator ng High Mobility Artillery Rocket System ng Ukraine sa sasakyan at magmaneho hanggang sa abot nila ang target na gusto nilang tamaan. Ayon sa Army Technology, kayang maglunsad ng High Mobility Artillery Rocket System ng iba't ibang United States Multiple Launch Rocket System bala mula karaniwan hanggang extended range rockets na tumatama sa mas, mas malalayong target.
Kaya ng High Mobility Artillery Rocket System magpaputok ng long-range ATACMS missiles at extended-range guided multiple launch rocket system munitions. Lahat ng ito ang dahilan kung bakit isa ito sa pinakamaraming gamit na sandata na mayroon ang Ukraine sa kanilang arsenal. Ayon sa Army Recognition, ang High Mobility Artillery Rocket System Launcher ay kayang maglaman ng anim na multiple launch rocket system rockets ng Amerika o isang ATACMS missile. Depende sa paggamit ng Ukraine, tatlong tao ang nagpapatakbo ng sandata kasama ang sasakyang nagdadala nito. May armor ang High Mobility Artillery Rocket System Launcher laban sa maliliit na armas, putok at MGA pira ng bala. Pero hindi ito ang pangunahing proteksyon ng High Mobility Artillery Rocket System. Ang bilis at liksi ng High Mobility Artillery Rocket System ang dahilan kaya ito delikado para sa Russia. Maaaring tamaan ng Ukraine ang isang target gamit ang High Mobility Artillery Rocket System at pagkatapos ay mabilis na umalis mula sa pinagmulan ng pagpapaputok sa bilis na umaabot hanggang 528 milya bawat oras. Kahit malaman pa ng Russia kung saan nanggaling ang atake, huli na ang lahat. Kapag nakapagpadala ng drone o nakapaghanda ng kontra-atake ang Russia, wala na ang High Mobility Artillery Rocket System ng Ukraine. Maganda rin ang abot ng sandatang ito. Kapag gamit ang Multiple Launch Rocket System na uri ng bala, kayang tamaan ng High Mobility Artillery Rocket System ang MGA target hanggang 279 na milya ang layo. Umaabot naman sa 400 at 35 milya ang abot nito kapag gamit ang Extended Range Guided Multiple Launch Rocket System nabanggit natin kanina. Kung gagamitin ang High Mobility Artillery Rocket System para maglunsad ng Army Tactical Missile System na missile, kaya nitong tamaan ang MGA target hanggang 186 na milya ang layo. Tulad ng sinabi natin, isa itong maraming gamit na sandata. Sandata rin itong naging susi sa depensa ng Ukraine laban sa pagsalakay ng Russia mula simula ng pananakop ni Putin. Noong Agosto 2022, 22 ilang, iniulat na ng British Broadcasting Corporation kung paano binago ng High Mobility Artillery Rocket System ang digmaan para sa Ukraine. Ipinapakita nito na isa ito sa unang sandata mula kanluran na dumating sa Ukraine nang magsimula itong tumanggap ng tulong militar mula sa MGA kaalyado. Napakahalaga ng MGA ito sa simula. Dati, ginamit ng Ukraine ang High Mobility Artillery Rocket System laban sa MGA nakapirming target tulad ng command center, hindi laban sa gumagalaw na puwersang Ruso. Ayon kay Professor Phillips O'Brien ng St. Andrews University, Professor ng Strategic Studies, ginamit ito sa silanganing Ukraine. Tinamaan ang MGA imbakan ng bala 30 milya sa likod ng linya ng Ruso, ayon kay O'Brien sa British Broadcasting Corporation. Noong Agosto 2022, Ginamit ng Ukraine ang buong potensyal ng High Mobility Artillery Rocket System sa pag-atake sa gumagalaw na target. Ayon sa propesor, gaya ng nabanggit noong Agosto 28, 3 taon matapos ang ulat ng British Broadcasting Corporation, napahusay ng Ukraine ang depensa at tinatamaan na ang MGA tangke at armored vehicle na umaatake. Makalipas ang ilang buwan mula sa ulat ng British Broadcasting Corporation, tinawag din ng Popular Mechanics ang High Mobility Artillery Rocket System na game changer sa kanilang artikulo. Pinayagan ng sandata ang Ukraine na makabalik sa laban kontra Russia at sa patuloy na daloy ng MGA sundalo at armored vehicle nito. Mabilis nakuha ng Ukraine ang MGA teritoryo sa tulong ng High Mobility Artillery Rocket System noong 2022 ayon sa ulat, kasama ang paglaya ng Izium, Liman at Kupiansk. Dahil ang MGA sandatang ito ay scoot shoot, ibig sabihin ay mabilis silang makakaalis sa kanilang posisyon pagkatapos magpaputok upang makaiwas sa pambabaril ng Russia bilang ganti, napakahirap silang patamaan gamit ang counter-artillery fire, ayon sa Popular Mechanics noon. Lumipas ang 3 taon, nag-iba na ang papel ng High Mobility Artillery Rocket System sa Ukraine. Mahalagang sandata PA rin ito, gaya ng pinatunayan ng pag-atake ng Ukraine noong Agosto 28. Ngayon, ang malaking hukbo ng drone ng Ukraine ang gumagawa ng maraming dating gawain ng High Mobility Artillery Rocket System noong unang taon ng digmaan, lalo na sa pagsira ng MGA tangke ng Russia. Gaya ng pag-atake sa Pokrovsk na nabanggit natin, malaking pinsala ang dulot ng drone ng Ukraine. Unang atake ng High Mobility Artillery Rocket System lumikha ng kalituhan. At pangalawa, tinapos ang natitirang armored column. Mahalaga pa rin ang High Mobility Artillery Rocket System sa 2025 tulad noong 2022. Ayon sa National Security Journal, dahil mahusay gamitin ng Ukraine ang sandatang ito, halos lahat ay gustong magkaroon ng High Mobility Artillery Rocket System missiles. Lalo na ito para sa MGA bansang katabi ng hangganan ng Russia, Belarus, Kaliningrad, gaya ng Baltic States at Poland. Ayon sa journal, ang tatlong Baltic States na Lithuania, Latvia, at Estonia ay itinuturing na mahalaga ang kakayahan ng High Mobility Artillery Rocket System na magsagawa ng malalalim na pag-atake sa likuran ng kalaban upang mapigilan at maantala ang anumang puwersa ng pananakop. Nakuha ang MGA konklusyong ito mula sa pagmamasid kung paano epektibong ginamit ng Ukraine ang High Mobility Artillery Rocket System laban sa Russia sa mahigit 3 taon. Noong Agosto 28, muling pinakita ng High Mobility Artillery Rocket System ang kakayahan nito. Kapag umatake ang Russia gamit ang mekanisadong hanay, perpekto ang High Mobility Artillery Rocket System na panlaban. Dadalhin tayo ng bagong pag-atake ng Ukraine sa ipinapakita nito sa Russia at paghina ng pagsakop sa Pokrovsk.
Para sa simula, mas kaunti na ang tangke ng Russia para maabot ang layunin kung itutuloy nila ang mekanisadong pag-atake sa lungsod ng Ukraine. Noong simula ng pananakop ni Putin, inakalang ang MGA metal na halimaw ang susi sa tagumpay ng Russia. Pero ang HIMARS mga drone at sandatang kontra-tangke ng Ukraine ay malaki ang pinsalang idinulot sa imbakan ng tangke ng Russia, sabi ng Ministry ng Pananalapi ng Ukraine. 11,156 tangke na ang nawala sa Russia hanggang Setyembre 2. Nakakagulat na umaabot sa 3,100 nawasak na tangke kada taon. Siyempre, gumagamit PA rin ang Russia ng MGA tangke, pero mas kaunti na ang bilang nito ngayon dahil ang totoo, wala nang gaanong natitirang tangke si Putin na maaaring gamitin. Pinag-uusapan PA kung kailan mauubos ang tangke ng Russia at ilan talaga ang natitira. Noong Marso, iniulat ng Technology.org na ayon sa Open Source Intelligence Analysis, may 7,512 tangke sa reserba ang Russia nang simulan nito ang pananakop. Pansinin na ito ay nasa reserba at hindi ginagamit sa aktibong serbisyo. Pagpasok ng 2025, bumaba ito ng mahigit 50% sa 30% or 3,443. Karamihan sa natira ay MGA tangke ng Russia na mababa ang kakayahan. Makalipas ang ilang buwan, iniulat ng Novaya Gazeta na hindi nasalik sa labanan ang MGA tangke ng Russia. Ayon dito, sinabi ng 2BOR, isang Russian News Analysis YouTube channel, na 251 lang ang tangke sa reserba ng Russia na maayos ang kondisyon. Karamihan sa iba PA ay nasa hindi magandang kondisyon. Ibig sabihin kailangan ng malawakang pagkukumpuni o kaya naman ay sobrang luma na kaya't magagamit na lang bilang pyesa. Kahit may libo-libong reserbang tangke, walang saysay kung karamihan ay di magamit. Dahil tinatarget ng Ukraine ang kakaunting tangke ng Russia gamit ang HIMARS at drone, dapat tanungin, sulit PA bang gumamit ng tangke ang Russia ngayon? Marahil hindi na. Noong Mayo, sinabi ng kolumnista ng Business Insider na si Jake Epstein na nalilito na ang hukbong Ruso sa paggamit ng MGA tangke para makuha ang gusto ni Putin. Ang kabiguan ng Russia na gumamit ng pinagsamang paraan ng armas, kung saan ang kanilang MGA pag-atake gamit ang tangke ay bahagi ng MGA kombinadong opensiba na may suporta mula sa ibang unit, ay isang mahalagang salik dito dahil kulang sa air superiority. Hindi magawang protektahan ng Russia ang kanilang MGA tangke. Kaya nagkakaroon ng MGA insidente gaya ng noong Agosto 28. Si David Axe, na sumulat para sa The Telegraph noong Oktubre, ay binigyang diin din na ang MGA First-Person View Drone ng Ukraine ay lubos na nagbago sa paraan ng pakikidigma ng Russia gamit ang MGA tangke. Sabi ni Axe, hindi pialaos ang MGA tangke sa ngayon. Dapat pag-isipan ng Russia kung paano gagamitin ang MGA ito para makuha ang gusto nilang resulta. Wala na ang panahong kayang gumala ng MGA tangke sa labanan sa araw at mukhang di nakapag-adapt ang Russia. Hindi gumagamit ng tangke ang Russia sa Pokrovsk, gaya ng nabanggit kanina sa video. Ang winasak na armored column na ng Ukraine ay tila bahagi ng batalyon mula Kursk na ngayon ay nasa Donetsk. Mukhang hindi PA alam ng batalyon na iyon na hindi na posible ang malalaking mekanisadong pag-atake ng Russia tulad ng sa unang taon ng digmaan. Sa Pokrovsk, gumamit ng bagong doktrina ang Russia. Gaya ng sinabi ni Militani, dahil sa malaking pagkalugi at kakaunting tagumpay, nagbago ang taktika ng kalaban. Ngayon ay dumadaan sila sa gray zone habang minamanmanan ng drone pagkatapos magtipon ng puwersa para sa pagsalakay. Ayon sa Defense Blog noong Agosto 31, napilitan ang Russia na gumamit ng bagong doktrina ng infantry dahil sa kakulangan ng tauhan at hindi epektibo ang malalaking pagsalakay nila. Dahil sa mataas na kalidad ng HIMARS drones at iba pang depensa ng Ukraine, halos kapareho na ng Ukraine ang pagdepende ng Russia sa drones. Kasabay ng pagbabagong iyon ay ang paglipat sa mas maliliit na unit. Wala na ang hanay ng 30 o 60 sundalo, pinalitan na ito ng maliliit na grupong may 2 o 4 na sundalo, maaaring makalibot ng hindi na aaambush ng Ukraine. Baka ang Agosto 28 ay halimbawa ng pagsubok ng Russia na bumalik sa dating estratehiya. Palihim na nilapit ang MGA tangke at infantry fighting vehicles sa Pokrovsk para simulan ang mas malaking pag-atake. Mas lalong pinatunayan ng HIMARS ambush ng Ukraine na hindi na epektibo ang MGA armored column ngayon. Sobrang dami ng hakbang ng Ukraine laban sa MGA column na yon. Ibig sabihin, bawat mekanisadong atake ng militar ng Russia na naubusan ng kagamitan ay hahantong sa sakuna. Patunay rito ang mahigit 50 sundalong patay at wasak na mekanisadong column. Ngayon, tatalakayin natin ang target ng Russia. Ang Pokrovsk ay isa sa pinakamahalaga, kung hindi man ang pinakamahalagang lungsod sa Ukraine sa ngayon. Matagal nang tinatangka ni Putin ang lungsod na ito. At pinakamalaking pagsubok niya ang tag-init ng 2025. Nagpadala siya ng 110,000 sundalo para sa bagong opensiba dahil mahalaga kay Putin ang Pokrovsk sa kinakatawan nito. Mahalaga ang lungsod na ito sa Ukraine bilang supply na daanan, tagpuan ng kalsada at riles. Kaya patuloy silang nakakapagpadala ng supply sa tropa sa Donetsk at General Donbass. Ang pagkawala ng sentrong supply ay makakapinsala sa pagtatanggol ng Ukraine sa Donetsk na siyang gusto ni Putin. Hindi rin masama na ilang milya lang mula sa administratibong hangganan ng Donetsk Oblast ang Pokrovsk.
Ang pag-abot doon ay magbibigay sa Russia ng dahilan para sabihing nasakop nila ang Donetsk, na siya namang magbibigay kay Putin ng kalamangan na kailangan niya para igiit na dapat ibigay ng Ukraine ang oblast bilang bahagi ng anumang magiging kasunduan sa kapayapaan sa hinaharap. Pero may higit pa roon, lalo na kung titingnan mula sa pananaw ng Russia. Ayon sa Gazeta Express, maraming Russian media outlet ang tumawag sa Pokrovsk bilang pintuan ng Donetsk. Binibigyang diin nito ang estratehikong halaga ng lugar at ang simbolikong pag-aangkin ng Russia na ang Donetsk ay palaging bahagi ng Russia. Ang pagsakop sa Pokrovsk ay magbibigay sa Russia ng kakayahan para atakihin ang ibang rehiyon, gaya ng Dnipropetrovsk at lungsod ng Chasiv Yar. Kailangan ni Putin ang Pokrovsk, pero pinakita ng Ukraine na hindi niya ito makukuha sa armored column. Ipinapakita ba ng Agosto 28 na sinusubukan ng Russia ang paraang alam nilang hindi epektibo? O ito ay dahil sa mga sundalong Ruso na nailipat at hindi alam ang gagawin? Di mahalaga. Ang importante ay resulta. Pitong sasakyan ang nawasak, may hindi bababa sa 50 sundalong Ruso ang namatay, at pinakamahalaga, nananatili pa rin ang Pokrovsk. Ipinapakita ng nangyaring ito ang laki ng kabiguan ng ipinagmamalaking summer offensive ng Russia. Maging ito man ay ang kabiguang masakop ang Donetsk o ang tuluyang pagbagsak ng kanilang mga puwersa sa Sumy, halos wala nang naabot ang Russia, habang napakalaki ng kanilang mga naging pagkalugi. Panoorin ang aming video at mag-subscribe sa The Military Show para sa updates sa pinakabagong kaganapan sa Eastern Front ng digmaan sa Ukraine. At salamat sa panonood.